Hi! Good afternoon, guys! So today is Friday. It's a Holy Friday. So dahil sabi nila ay bawal daw kumain ng karne, so naisipan kong magluto nito ng ubod ng saging. Magluluto sana ako ng puso, pero ang napakataas hindi ko makuha. So ito na lang ang gugulayin ko. So babalatan natin to. Masarap itong gata. Kahit nasa sinigang, masarap din to guys. So, ayan. Pero bago yan, guys, nagluto muna ako ng aming meriendahin. Ito yung mais sa ginataang malagkit. Merienda namin sa ngayong hapon. Ayan, kulong-kulo na yung ating mais. Ito yung pinakulo ko na pangalawang gata. Ngayon, isusunod na natin ang ating malagkit. Hugasan ko muna, guys. Medyo masakit sa mata yung usok. So, ayan. Marami ako ditong anik-anik na lulutuin. Kamuting kahoy. Kasi na-miss ko yung ano, na-miss ko yung puto. Puto kamuting kahoy. Gagawin din natin yan mamaya, guys. Ilagay na muna natin yung ating malagkit. So, ayan. Ilalagay na natin yung ating malagkit. Bigas. At muli natin itong takpan. Yan, hintayin na nating maluto ang ating bigas ng malagkit. Saka na natin ituloy ang sayang nitong konting bigas, isama na natin para hindi sayang, para hindi tayo magsayang ng ating bigas. Mahal ang bigas, guys. <laughs> Nakakaiyak. Nakakaiyak ang usok. Ituloy na natin yung pagtatanggal ng ating, ayan na siya, oh. Diba? Pero medyo matigas pa. Ang lakas ng apoy ng aking So, ganyan na to, oh. Ayan na. So, titingnan natin muna yung ating niluto. Hindi pa pwede. Lalagyan ko yan ng asin, konting asin, at saka ang asukal para mas malasa at saka yung ano, kakanggata. Gayatin na natin ng maninipis. Ganyan. Malambot na siya, napakalambot. So, ganyan na siya. At pipinuhin lang natin ng ganito, guys. Wala itong pinag-iba doon sa puso ng saging. The same lang po ang lasa. At ayan na yung ating mais at malagkit, kulong-kulo na. Ngayon maglalagay na tayo ng asukal at konting asin at saka ang kakanggata. Umapoy na itong ating kahoy. Kanina kasi guys, umulan kaya medyo pinainitan ko. Ilalagay na natin sa isang lagyanan. At ito ay pipigain natin hanggang sa makuha natin yung katas. Dahil nga yung katas ay para siyang mapakla. Parang yung saging na hinog na hindi pa masyadong nahihinog yan, mapakla rin. Ganon din ito guys. So, kailangan natin pigaan. Mas mabilis, gagantuhin ko para matanggal ang katas niya. Para hindi magkalat, linagay ko sa tela na manipis. Para makuha natin yung pinakakatas niya guys. Ayan o. Kita nyo yung katas na. Kuha na siya. Kailangan kasing matanggal to para hindi siya mapakla.
So ayan nga, kanina mayroon na akong ginawa niyan dahil yung ubod ng saging, medyo malaki yung katawan, so marami tayong nakuha. Ito yung ipinakita ko lang sa inyo. Kanina ay gumawa na ako. Ayan na, paghahaluin na natin. Hindi na natin to kailangan pakuluan pa kasi tinanggal na nga natin yung katas. Kung mapapansin nyo, medyo nag-brown na yung iba kasi nga kanina ko pa ito pinigaan. At yung iba naman ay medyo maputi. Pero wala naman yung problema. Pag naluto yan ay parehas na ang kulay niyan. Ilalagay na natin yung kakanggata. At ang ating asukal. Inubos ko yung 1/4 kasi malaki yung pinakakaldero niya. At syempre guys, para pantay yung kanyang lasa, mag-add tayo ng konting asin. Nalaglag yung takip. Damputin muna natin. Ayan. Malapit na yan maluto guys. So ayan, luto na yung ating ginataang mais sa malagkit. Ayan o. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Isang kaldero kasi marami kami. Marami kami sa pamilya kasi kumpleto ngayon dahil holiday. So yan yung merienda namin. Natin kung gaano ito kasarap. Konti lang muna kasi napakainit. Ayan o. Tikman na natin guys. Tama-tama lang yung tamis niya. Hindi masyadong matamis, hindi masyadong maalat. Tama lang. Ayan, magmerienda na tayo. Nasaan na kayo yung ating mga magmimerienda? Ayan, nagkakayod tayo ng niyog ulit para dun sa panggata natin sa ating puso ng saging o ubod ng saging.
Ayun nga, ngayon ay magigisa na tayo ng ating ubod ng saging. Damihan natin yung bawang. So, ano po ang ginagawa ninyo ngayong Friday? So, ako po ay busy-busy magluto para sa pamilya. Gumawa ng merienda at maaga rin magagawa ng ulam sa hapunan. Ito yung ating gulay na ubod ng saging. Libre na tayo sa gulay. Yung sahog na lang, gata, yun na lang ang ating binili. Medyo nakatipid na tayo, nakasave na tayo ng konti. Dalawa yung gamitin nating sibuyas. Medyo mura naman ang sibuyas ngayon. So, mas masarap kasi yung niluluto natin pag maraming sibuyas. Igisa na natin yung bawang at sibuyas. Ayan. At ilagay na natin yung ating pangalawang gata. At tatanggalin natin yung para siyang sinulid. Kailangan meron tayong stick. Kahit ano man ang mayroon sa inyo dyan na stick, pwede nyong gamitin. Kasi parang para matanggal natin yung parang sinulid, ganyan, oh. Ayan, kailangan matanggal natin yan. Ayan, oh. Kasi pag kinain yan at parang may sinulid, matigas. So, oh, ayan, wala na, oh. Natanggal na. Ayan, guys, oh. Parang sinulid siya. Ilalagay na nga natin yung ating dilis. Mainit talaga naman.
Papakita ko.
At susunod na natin tong ating gulay.
Mga sabaw. Sabaw ng ginataan.
At muli natin takpan.
Malinis na!
Yan yung aking mga pamangkin, makulit. <laughs> Hi guys daw.
Hi guys! Hello! Good morning! Good morning, mga guys! Oo nga.
Afternoon na po, hindi po good morning. Afternoon po.
Afternoon po.
Maglalagay tayo ng tanglad at saka dahon ng sili. Dahil nga sa di ako nakahanap ng sili green. Dahon na lang at saka tanglad. Pangpabango yan. Ilagay na natin yung kakanggata. At lagyan natin ng maraming sili. Hintayin natin maluto ang gata. At ayan guys, luto na yung ating saging. Tikman na natin, syempre. Sarap na. Ang sarap na. Tapos na ako magluto at gumawa ng merienda. Thank you for watching. Salamat sa panunood. Hanggang sa muli.